Guys, paprank natin si Kuya Merwin. Kuya Gadi, Gadi na ganito. Ang gawin natin mamaya, pag nag-C R na si Kuya Merwin, kanina pa nagtatae yun eh. Pagka nag-C R si Kuya Merwin, ha, papasukin natin sa loob, tapos doon tayo mag-usap. Ha? Tingnan natin kung ano reaction.
Sige, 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 sige.
Sige, sige, sige.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Nag-C R na siya. Ngayon sa loob, pumasok na.
Ay, muna natin lumabas yung kanyang uwi bago tayo pumasok.
Maya, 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 maya. Huwag naman, kawawa yung Kuya Merwin sa atin. Yeah, buka natin yung gate. Ayun na, ayun na. Si Kuya Merwin, magsi-C R na yan, buddy. Nagyosi na yan. Ayan.
Yan.
Ay, thank you, sir.
Yan, yan.
Yan. Dalawa naman to. Buddy, nakalak sa kabila, sa kabila, sa kabila.
Buddy.
Asan ba yung ano?
Ito ba yung video mo? Wala tayo! Walang ligaya dito dalawa eh.
Ano ba?
Walang hiya
Nag-ano lang kami ng ano?
Ayaw ko magsa... Ayaw ko magsasara ng banyo.
Hindi, kasi nga, hindi kasi.
Ayaw, titignan ko to. Ayaw ko! Parang parang dalawa. Ay, ay, ay. Mamaya na, pagkatapos ko! Ayaw ko. Ayaw ko isasara po. Titignan ko tong anong to eh. Lakad na, lakad! Kaya, lakad na! Okay, okay ka muna.
Uy, ikaw.
Ako. Ako. Ako.
Triana Gray.
I've always believed that as women, we have the power to.